Tayo galing sa isa nating follower. Ang tanong niya, baka yung COVID nineteen vaccine na in-inject sa atin ay yun na yung mark of the beast. Sinasabi ng mga Luciferian o ang mga followers ni Satanas ay may tinatawag na Agenda twenty thirty. Nasa U N website daw ito, kung saan ang gobyerno ay kailangan mag-implement, uh, sa lahat ng tao across the world, magkaroon ng vaccine. At ito na raw ang mark of the beast. At nag-trial testing na raw ito simula pa twenty twenty. Marami ang nabahala na baka ito na nga yung COVID vaccine kung saan ang lahat ay inutusan ng gobyerno na kailangan magpa-inject nito. At noong panahon ng pandemic, nasaksihan naman natin, kapag wala kang COVID vaccine, ay limitado ang gumalaw, lumabas, makihalubilo, to buy and sell anything kapag wala kang COVID nineteen vaccine proof o yung I D. At ito na marahil di umano ang pag-i-implant ng marka sa loob ng ating katawan na tinatawag na Luciferase or Lucifer's Race. Dito sa vaccine na ito, marami raw tao ang magre-refuse. Pero marami raw great merchants o mga negosyante ang i-deceive ang tao dahil itatago ang mark na ito as pharmacy medicine. At ito ang Agenda twenty thirty o ang implantation ng Mark of the Beast. Revelation thirteen, verse sixteen to seventeen. And that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast, or the number of his name. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads. Ang topic tungkol sa Mark of the Beast ay nasasaad sa Biblia. Maraming interpretasyon ang lumalabas tungkol dito. At ito ang sumisimbolo ng allegiance kay Lucifer. However, hindi naman nabanggit specifically sa Bible ang vaccines o ang modern medical practices. Ngunit totoo, ito ang images na tunay na mangyayari sa huling mga araw sa sangkatauhan ayon sa Biblia. Pero mga kapatid, simple lang naman ang paliwanag ng Biblia at nakasalalay ito sa kung saan ba talaga ang allegiance mo. Kung titindig ka ng matibay sa pananampalataya mo kay Kristo, kahit isang drum na vaccine pa ang isaksak sa'yo na sinasabing mark of the beast, hindi ka maaagaw ni Satanas. Kaya't sabi ng banal na kasulatan, examine yourselves. The call to resist the mark of the beast. Ang pagtanggi sa mark of the beast ay araw-araw naman natin nararanasan.
Bawat araw, binibigyan tayo ng choices, maging malapit sa Diyos o gumawa ng kasalanan. Ikaw ang mamimili kung tatanggapin o tatanggihan mo ang mark of the beast sa araw-araw mong pamumuhay. I-consider mo ang area sa buhay mo kung saan ikaw ba'y magpapatukso sa tawag ng mundo o titindig ka para sa Panginoon. Hindi sa barcode, hindi sa Q R code, at mas lalong hindi sa vaccine. Tara kapatid, ipanalangin natin yan. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. O aming Panginoon, banal at dakila, salamat sa iyong mga salita na nagpapaalala sa amin na manatili sa amin ang pananampalataya sa iyo. Tulungan mo kaming lumayo sa tukso at sa mga pagkakasala dito sa mundo. At hanapin namin higit sa lahat ang iyong kaharian, Lord. Alam namin hindi kami nag-iisa at hindi kami pababayaan sa aming faith journey na ito. Mananatili kaming nakaangkla sa iyong mga salita, Panginoon. Bilang kami ay iyong mga lingkod, magsasama-sama kami at magtutulong-tulong na magmatibay sa aming pananampalataya, lalo na sa mga pagsubok. Naway lagi naming piliin na sundan ang iyong katwiran, Lord. Sa iyo po ang lahat ng papuri, Panginoon. Sa iyo po ang lahat ng pagsamba. Sa ngalan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. Huwag kang mag-alala sa Mark of the Beast. Choice mo yan. At mas mahalaga ay araw-araw tayo magsama dito sa Run to You. Araw-araw tayo magsusumiksik sa presensya ni Lord. Araw-araw tayo mag-aaral ng kanyang salita. Kita ulit tayo bukas.